Di ano gid. Kung wala ko nananghid daw, kailangan tanan-tanan nga oras magi ano ko, mananghid ko, magsulti ko sa imuha nga maglakaw ko.
Oh, dapat lang kay lisod po di uyab ko nimo.
No. Amo lang jud to nga time, Cyril, nga wala ko naglisensya sa imuha kay sobra ko busy nag-drive ko. Paano ko maglisensya sa imo nga naga-drive ko?
Di uyab ko ta dapat kung unsay mga pangbuhat nimo dapat ina-inform po ko nimo.
Blah blah blah. Ay, ambot si mo, Cyril ka. Ikaw sa bagay, bata mo man gud ka, hindi ka kasabot.
Mo ka kay bata dahil nimo ang kuanon.
Hindi ka kasabot. Manaan mo may business ko, daghan ko ginatupag. Nagadto ko kanina.
Kasabot mo ko ana, good wa mo ka na ko ana.
Nagadto ko kanina, may ara ko giadtuan og part birthday. Tapos may time ka, tapos nagbiso-biso, daghan nakakita sa imuha, daghan nakaila. So, maunsa ko mag-text-text pa ko dito nga wala na kay kog time, gikan pa ko nag-drive, ano pa ko, alam magsige man ko chat-chat sa imuha nga busy kay ko.
Dapat lang responsibilidad na nimo love kay uyab ko nimo dapat mag-inform ka unsa aha ka sige pangbuhat nimo ana ba.
Ay, Diyos ko.
Simple na gud mga kuan, mga updates ba ana.
Matawa ka ro, ubo-ubo ko. Diyos ko. Hindi all the time, Cyril, nga mag-chat ko sa imuha. Kay kung for example,
O gani dili man all the time wala man di basta.
Diyos ko, bahala ka sa kinabuhi mo eh. Pagkasiluso mo, bata ka pa. Daghan kay
Di man sa silos, di man sa silos love.
Daghan ka ginahuna-huna, daghan ka ginaisip, daghan kay ano. Itong kanina nag-chat ka sa kuha, giaway mo ko na ako'y lain dito. Wala kami may nakita ka ebidensya na ako.
Ako kay sayop ikaw gani mo ning laag gani. O kay pananghit pa sa kuha.
Di nga no nag-ingon makasakuha nga na ako'y lain dito.
Sa simple lang, sa simple lang gani nga kanang kuan ba. Alab ari ko ari, ari ari ako mo.
Ay, ako sa imo eh. Siluso kay ka nga bataa ka.
Di man na silos good gaga.
Ayoko yung nagaga ha. Sobra-sobra na ka. Way sa lugar ang imong ano.
O sa na po. Baka sa lugar. Mga bata.
Sa lugar nato di sa Takorong sa Isulan. Ayoko kadlaw-kadlawi kay basi masagpaan ka. High blood kay ko ha. Kanina ka pa.
O ikaw pa na
Sa birthday ka gina nagkaon ta, sige ra ka kusmot. Isundo ti ka sa gawas kay para makakaon di ka uwi kay ka.
Sa asa ko na part nga nag-inuoy kay.
Ay, ambot sa imo ta istorya mo ba. Katraka ka. Kagina pa ko sige ano, nga nga na kagina, kagina ka pa, kagina ka pa. Naga-drive ko, ga-drive ko kay ginahila mo akong kamot kay ana-ana, ambot si muda.
Di ba sabta ba ang kuan ba nga dapat kung mulakaw ka mag simple nga updates ba ana lang.
Paano?
Love, ari ko ari din ko ana nako atuan at atin ko birthday ana. So, sa kana lang nga kanang updates wala ka makaingon sa kuha.
Diyos ko, ang imo abi, kung hindi ko makachat, daghan na kay kahuna-huna, daghan kay na ginaisip.
Di ba ang point diri ba, ang point diri, love mo laag ko ana dapat nga.
Oh, nakasabot ko sa imuha, pero amo lang to nga time nga wala ko nakachat kay nga ano, nag-drive ko, pag abot ko dito wala na sa mind ko, ang cellphone ko nasa bag.
Always sa kan ka ginasabot sabta sa ko, love. Sa kuan part.
Diyos ko, sabta.
Oo,
Kinasabot ti ka.
Kay di man all the time nga kanang ako lang kasi sabot sa imo ba.
Pag sure diha. Kung mo wala na, baba ka diri sa isulan.
Oh, baba.
Baba ka.
Oh, baba lagi.
Baba ka ha.
Hunong gani, hunong.
Pwes. Baba ka diri ah, diri ka.
Gani mo baba.
Oh, baba jud ka. Bi mo lang. Baba ka ha.
Ayaw day uy pag ano day.
Baba ka.
Day.
Diri ka. Baba. Baba. Baba ka ha. Buksi. Hawa. Sobra na jud ka. Baba.
Video.
Jud. Baba ka.
Hala day, bayaan gud nimo siya day.
Isobra sobra na abi kalagot na abi. Amo man na abi. Bayoy. Ginabidyoan mo ko, tama na.
Hala ay. Concern magud ko day uy sa man uy. Nga kaluoy pud tawon unta tauha.
Ay, ito ba? Luoy man ko oy. Pasakyan ko na lang.
Pasakya uy.
Ngano nagbalik man ka, ngano nagsakay man ka? Ha? Sure lang. I love you, love.
Sana all.
Actually, ganito lang kami mag-away. Ganun talaga ang buhay.
Lagi magpaubos.
Sa mga ano dyan, sa mga karelasyon, huwag kayo ganun. Lalo na magda-drive kayo, huwag kayo mag-aaway sa sasakyan. Baka in case emergency, madisgrasya kayo, mabunggo kayo. So ang gagawin nyo, relax lang, mag-stop po kayo. Mag-stop po kayo ng sasakyan bago kayo mag-away kasi mag-away kayo, hindi nyo alam kung ano ang gagawin nyo, di ba? So for example, nagda-drive kayo, ang gagawin nyo, mag-stop kayo sa gilid at pag-usapan nyo ang inyong away. Huwag po kayo mag-away sa sasakyan kasi baka ano mangyari, hindi nyo alam at mabangga kayo, di ba? So yun lang mga kalugit, for the content lamang ito. So huwag nyo po kami i-bash. Bash-bashin nyo lang kami. So I love you.